Sir, tungkol po nga dito sa nangyari pong raid dyan sa Bagac, Bataan kung saan 57 na mga foreigners at 358 na mga Pinoy po ang nakita nyo dyan sa pinaghihinalaan na isang POGO hub. Saan po galing ang impormasyon?
Una, let me correct po. Nagkamali kami doon sa number of foreigners and Filipinos. 42 na foreigners lamang po, pero 900 plus pong mga Filipinos po ang ating nakuha doon sa Central 1 Bataan. Now, going back to your question, we were able to receive a complaint through the PNP and through the Armed Forces na may ilang mga Pilipino na gustong makipag-usap sa amin, sa akin, personally, gawa ng may mga alam daw ho silang mga illegal na mga aktibidades diyan sa loob ng Central 1 Bataan. So nakipag-usap po kami. Then we did a case build-up, more or less, mga isang buwan din po ito, 3 weeks to almost 1 month ang case build-up natin sa pagtulungan ng Armed Forces at saka ng PNP, at saka ng DOJ IACAT. Then eventually, mga 2 nights, at 3 nights, at 3 days ago, nakakuha na nga po tayo ng warrant galing kay Honorable Judge Hermenegildo Dumlao ng Malolos, Bulacan. So, we're able to apply, implement that warrant kahapon. At yun na nga po yung mga nakita natin, yung mga nakunan na po ng balita at news kahapon ng iba't ibang mga media outlets.
So nagkamali lang po kayo dun sa unang ibinigay, dun sa total number of foreigners. 900 plus na Pinoys po ang nakita nyo dyan?
Opo, yes ma'am. Yes ma'am.
Oo. Doon po sa mismong area, gaano po kalaki yung building at may mga laptops po ba, computers na nakita pagdating nyo po doon sa area?
Yes ma'am. 7 buildings po ang subject ng ating warrant at mahigit 2 hektaryang lupa po ang subject din ng ating warrant. So, lahat po yun ay kasama doon sa search warrant na binigay sa atin ni Judge Dumlao at nagalugad na po yun kahapon ng ating mga kasamahan sa CIDG at nandun din po ang Armed Forces at ang DOJ, Department of Justice. Meron tayong kasamang tatlong prosecutors na siyang tumulong sa amin to make sure that everything is within the rules as indicated by our laws.
Ito pong 7 buildings at 2 ektarya na lupa na under operation po nitong mga foreigners na to. Gaano katagal na daw po yung operation na iyan? May kinalaman po ba ito dun sa mga, before kasi sinasabi nyo, may mga, dahil dun sa nagsarang POGO dito sa Bamban, Tarlac and even sa Porac, Pampanga, lumipat ng areas yung mga POGO o iba po ito?
Iba po ito. Nagsimula po sila ng operations noong January of 2023. Pero with regards naman po doon sa ilang mga foreign nationals na nakuha natin, sila po, yung ilang mga foreign nationals na nakuha natin ay ilan na doon sa mga nakikita nating foreign nationals sa iba pang mga operasyon, ng iba pang mga raided na mga POGOs, no? So, bine-verify namin kung tama nga yung information na nakuha namin based doon sa profiling kahapon, kung yung mga foreign nationals na ito nga ba ay siya nga na mga tinitingnan namin na nanggaling sa iba pang mga POGO.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.